Magkakaiba man ng edad o paniniwala, iisa ang sigaw: panagutin ang mga nagnakaw sa kaban ng bayan. Ito ang panawagan sa isinagawang kilos protesta ng 120 grupo sa Baguio City bilang pakikiisa sa malawakang kilos protesta laban sa korupsyon at paggunita ng ika-53 deklarasyon ng martial law noong 1972. Sinimulan ng mga rallyista ang kilos protesta sa harap ng Baguio Convention Center at nagmarcha ang mga ito pababa sa Harrison Road hanggang makarating sa Malcolm Square kung saan nagsagawa sila ng programa.
Gusto po nating managot ang lahat ng sangkot ng mga korap at mga kontraktor. Wala po tayong sinasanto ng kahit sino, kahit po si Marcos pa yan, Duterte, Romualdez, Eric Yap, basta po sangkot, dapat po managot. Walang tunay na pagbabago tayo nakakamit hanggat walang nakukulong, hanggat hindi na ibabalik yung nakaw na kanilang kinuha sa kaban ng bayan ay tuloy-tuloy yung protesta.
Maliban sa mga kabataan, lumahok din ang ilang madre. Anila, hindi lang daw ito laban ng sambayanang Pilipino, kundi laban din ito ng simbahang Katolika.
Have to protect one another, no? And justice is what our Lord have been telling us. Jesus was also fighting for justice noon pa, no?
Pati ang ilang senior citizens nakiisa na rin sa rally gaya ni Agnes. Anya, sobra na raw ang katiwalian sa bansa.
Kahit sa ganitong edad ko, nararamdaman namin, nakikita namin ang sobrang korupsyon ngayon sa gobyerno. Sobra-sobra na. Alam mo, sa hirap ng buhay ngayon, kailangan natin ng lumaban. Marami naghihirap eh.
Ramdam din ni Peter ang hinanakit ng sambayanang Pilipino sa nangyayaring korupsyon, kaya nakiisa rin ito sa kilos protesta.
I think it's about time that our generation really stood up for this injustice and lalo na tong corruption na nangyayari sa ating government. I think it's about time we speak up about this. Huwag nating hahayaan na mag-die down lang tong issue na to.
Nagrally naman sa harap ng simbahan ang mga pari at mga parokyano ng Our Lady of Grace sa Barangay Lower QM. Pakikiisa rin nila ito sa malawakang kilos protesta kontra korupsyon habang inaawit ang Pilipinas Kong Mahal.
Bagamat nagdulot ng pagbigat ng daloy ng trapiko ang rally sa mga kalsada sa lungsod, naging mapayapa naman daw ito ayon sa BCPO. Aabot sa 5,000 ang nakiisa at 200 mga personnel ang idineploy ng Baguio City Police Office para matiyak ang seguridad at ang tuloy-tuloy na daloy ng trapiko.
So nag-deploy tayo ng mga traffic personnel. Meron din tayo naka-standby na crowd CDM units, ay CDM personnel. And aside from that, meron din tayong mga quick reaction team. So we have to ensure that everything will be safe.
Ikinatuwa rin nila na sinunod ng mga rallyista ang kanilang mga ipinangako na mapayapa at matiwasay na kilos protesta.
Kulong na yan, mga kurakot! Kulong na yan, mga kurakot!
Charles Nicolimon, RNG News.